So ayan mga kahamog, ano, mag-ingat po tayo. Grabe itong lakas ng ulan na to kanina pa. Oh, ayan, oh, mabuti na lang nakapagsara na ako ng tanghali. At di pa tayo dun sa may harapan ng tindahan natin para kitang kita. Yan oh. Ang lakas oh.
Ano mo?
Grabe to. Yan, ingat po kayong lahat mga kahamog. Yan, malakas pa po yung hangin. Mabuti na lang kapag ligpit, basa siguro yung nando sa akin sa anggi na yung gulay ko ron.
Itlog doon.
Yung itlog. Yung itlog dun basa.
Balik mo na lang yung mga bata.
Grabe oh. Ang lakas nito. Basa yung itlog na yun dun din. Saan ba si Munay?
Munay!
Baka mamaya natutuluan yung itlog dun eh.
Munay! Ewan ko saan, baka nasa kalkutan.
Wala, hindi na alam kung saan. Grabe. Napakalakas ng ulan na to. May niluto tayong ulam ha?
Hindi, ano Wala.
Ha? Ano ba yan? <coughs> Hmm. So yun, pakishare ng aking video. At sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe yan, pakisubscribe naman. Supportan nyo po si Kahamog Kahamog T V Vlog. Ayan, napakalakas ng ulan. Ayun. Thank you guys. Ingat po kayong lahat.